Hello, hello, hello! Andito kami ngayon sa SM at ginala namin si Bella. Ayan, naglalakad siya. Ang tagal niya din kasi na hindi nakapagpasyal. Kaya dinala namin siya sa mall. Enjoy naman siya sa paglalakad niya, oh. <laughs> Hi, bebe! Oh. At diba nakapasyal siya. So, yan, kasama ko si Tito Lito, si Mama, tsaka si Mahal. And naghahanap kami ng pwedeng makainan na outdoor lang. Kasi si Bella hindi siya pwede ipasok dun mismo sa restaurant dahil hindi siya pwede. Dahil yan ang policy ng SM or mall. Hindi siya pwedeng ipasok sa loob. So naghahanap kami ng pwede namin makainan na kasama si Bella. So ayan, naghahanap kami and si Bella, naglalakad siya. Tingnan mo ng cute-cute naman <laughs> maglakad. Yung pet niya. <laughs> Sige lang, bebe. Maglakad ka lang, bebe. <laughs> Hanggang sa mapagod ka. Sige lang. Ang cute-cute mo, bebe. Ha?
Bella! Bella!
Enjoy ka, bebe? Ah, ang cute mo naman. Lumalabas yung dila mo. Ha? Enjoy ka, no? Nakapaglakad ka rin, no? Hmm? Hindi yung laging nasa bahay ka lang. Ah, diba? Paminsan-minsan ipapasyal si Bella. Kasi ilang taon din siya na laging nasa bahay. Kaya makaano naman siya ng ibang tao. Hindi siya matatakot. O, ayan. Nakakita siya ng ibang aso. Kaya <laughs> gumilid siya. <laughs> Ay, ang cute ng dalawang ano, friend mo yon, bebe? Ha? You have friend na? Jesus naman! Ang cute-cute naman ng aming na yon. Cute-cute naman ng aming-aming ko na yan, oh. Ah, bebe? So guys, nakahanap na kami ng pwede naming makainan. So nag-crave kami ng lechon. And then ng laing. Order din kami ng, ayan ang laing nila. Ang sarap ng laing nila. And then yung lechon. Nakakatakam.
Yummy! Ooh, lechon. Laing.
So inaantay pa namin yung iba naming order. Hindi pa dumating. Bali, nag-order kami ng lumpia at saka chicken barbecue. So habang inaantay namin yung order namin, ayan si Bella nakaupo. At pinainom ko na rin siya ng tubig dyan dahil napagod siya sa kakalakad. Ang dami niya nainom na tubig. No, bebe? No?
Belito, mag-hi ka. Hi ka na. Si Bella.
So, yan na nga. Tapos na kami kumain. At yan ang result ng aming <laughs> pagkain. Ubos na.
<laughs>
May natira kaming lechon, konti lang, at kanin. And sayang naman iwan, kaya dinala namin sa bahay.
Ayan na lang natira.
O, diba?
Was yung laing.
So, thanks for watching, guys. See you to the next video. Bye!